Tumatakbo si ano? Senator. Senator.
Ayaw niya magpa-interview ah.
Ano, yung spokesperson, ayaw ko sagutin.
Kaya nga eh.
Ano tinanong niyo, sir? Ano tinanong niyo, sir?
Sabi ko, saan ba pwede puntahan? Kasi kanina sabi ni General Marbil, dadalhin daw doon sa ah, sa airport, sa Villamor.
Oo.
Eh, yun, ayaw na ako kausapin. No? Spokesperson ng P N P.
Sir, hawak na po nila, hawak, hawak na si P R. Hawak na ba nila si P P R R? Sir, Senator! Senator!
Na natin.
Puntahan namin Tatay Digong.
Dito po ba dadalhin? Dito po dadalhin, sir?
Sir, hawak na po ba?
Procedure ni Tatay Digong bukas.
Sir, confirm na, sir, hawak nila.
Hawak nila si... Senator, hawak nila si, ano? Hawak na nila si Pangulo, hindi pa.
P R R D? Attorney, hawak na po.
Papasukin niyo si Yusek. Excuse me. Papasukin niyo si Ma'am Lorraine.
Sandali lang, sandali lang. Ma'am, sarap pa.
Okay, okay, padalo natin si Ma'am.
Yusek, sarap ka na daw.
Sige po, ma'am. Sir, hawak na ba si dating Pangulo Duterte?
Sir, tama.
Sir, hawak na po nila, sir, si ano?
Hawak na ba nila?
Sir, hawak na po nila si P R R D? Sir, sir, hawak na po.
Sir, hawak na nila?
Hawak na nila si P R. Dinala po kami ambulansya. Dinala po kami ambulansya.
Opo.
May doktor dito, may procedure sa bukas.
Oo.
Karapatan ng Pilipino yan.
Oo.
Sir,
Di ba karapatan ng Pilipino? Medical muna.
What will happen to him, Sen Sir, ano sabi sa inyo?
Hindi namin alam.
Sir, ano plano nyo? Dad, ilalaban nyo dalhin muna sa ospital bago?
Kailangan muna, check upin muna ng doktor.
Pero nasa kanila na, sir.
Sa kanila na po.
Sir, saan po idinaan, sir? Hindi, saan po idinaan?
Kami pinapasok.
Apo, saan po idinaan, sir? Sir, saan po idinaan si P R R D?
Ano sabi sa inyo, saan daw daw dadalhin, sir?
Pinagbawalan po kami.
Sir, saan ididiretso? Kami?
Sa Villamor daw?
Importante, pagdasal niyo na po.
Kaya panawagan po natin. Panawagan po natin sa taong bayan.
Pagdasal niyo po ang kanyang kalusugan. Pagdasal niyo po.
Sir, tama ko.
Ingat po, ingat po, sir. Salamat po.
Okay.